Ang question ngayong araw ay: Ano ang denotatibo at konotatibong pagbibigay kahulugan? Sa pag-aaral ng wika, mahalagang maunawaan ang pagbibigay kahulugan batay sa denotatibo at konotatibong antas upang malinang ang kritikal na pag-iisip, mapalawak ang bokabularyo, at mapaunlad ang masining na pag-unawa sa teksto. Ang denotatibong kahulugan ay ang literal na pakahulugan ng salita gaya ng nasa diksyonaryo. Halimbawa, ang rosas ay isang halamang may tinik at bulaklak. Ngunit sa konotatibong kahulugan, ito'y sagisag ng pag-ibig at paghanga. Ang konotatibo ay nagbibigay kulay at damdamin sa komunikasyon. Isa pang halimbawa ay ang langit. Sa denotatibo, ito ay tumutukoy sa himpapawid. Ngunit sa konotatibo ay sumasagisag ng kapayapaan, kaligayahan, at paraiso. Isang halimbawa ang aklat. Sa denotatibo, ito ay nakalimbag na babasahin na naglalaman ng kaalaman, ngunit sa konotatibo, ito'y sumisimbolo ng karunungan at tagumpay. Kaya ang kasabihang "ang aklat ang susi sa tagumpay" ay hindi lamang tumutukoy sa libro, kundi sa mas malawak na kahulugan ng kaalaman. Maging ang kandila ay may dalawang kahulugan. Denotatibo bilang bagay na gawa sa wax na may mitya na nagbibigay liwanag. At konotatibo bilang sagisag ng pag-asa at paggunita, gaya ng pagsisindi nito sa lamay bilang tanda ng pag-alala sa yumao. Sa kabuuan, ipinakita ng mga halimbawang ito na nagkakaroon ng higit na lalim ang wika dahil sa dalawang antas ng kahulugan. Ang denotatibo ay naglalahad ng tuwirang pakahulugan ng salita, samantalang ang konotatibo ay nagbibigay ng dagdag na damdamin, simbolo, at imahen na nagpapayaman sa komunikasyon at pag-unawa.